We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind.
Hello, what's up mga katata? Sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon. Ang topic natin ngayon ay kung paano i-connect ang generator sa main breaker ng ating mga bahay. By this time, ang gagawin ko po mga katata, tatapat ko muna po dito sa main breaker ng ating bahay para mas madali nyo pong maintindihan. Pwede nyo rin itong ilagay sa katapat ng generator o kaya naman katabi ng main breaker. Check nyo na lang doon sa inyong location mga katata kung saan kayo makakatipid ng wire, at the same time kung saan kayo magiging komportable.
Tatalino, saan ko po itatap dyan yung non-fusible? Medyo marami po kasi yung breaker.
Ay, yung pagtap sa main breaker. Oo nga naman, medyo marami yung breaker sa bahay. Bali, ito mga katata, itapat nyo lang siya doon sa pinakamataas na amperes ng inyong bahay. Kung kunyari merong 60, 30, 15, yun doon sa 60 nyo siya ilalagay mga katata. Kung saan yung pinakamataas na amperes.
Tatalino, hindi ba ako makukuryente dyan?
Hindi ka makukuryente dito mga katata. I-off mo lang yung main breaker para sa iyong kaligtasan. Tapos mas maganda mga katata, i-cut nyo muna yung pumunta sa main line ng inyong mga bahay. Kung line to line siya, yung dalawa yung ika-cut mo. Ngayon kung line to ground naman siya, yung isa lang yung ika-cut mo doon mga katata.
Tatalino, ano ba yung unang itatap ko dyan para hindi ako magkamali? Tulad ng ginagawa nyo ngayon.
Ang unang itatap nyo mga katata, yung nasa gitna ng non-fusible, papunta ito doon sa main breaker ng inyong bahay. Tapos yung nasa taas naman niya mga katata, yun naman yung papunta sa main line na ng lumabas sa ating bahay. Tapos yung nasa ilalim naman niya mga katata, yun naman yung papunta sa generator na. Tapos dito mga katata, bali dito sa wire na to, apat lang yung papasok dyan mga katata. Yung papunta doon sa main breaker, tapos yung papunta doon sa main line ng ating bahay. I-separate nyo na ng pwesto yung papunta sa generator para hindi sila magkakasamang anim dun sa isang butas. Bali dun sa isang butas mga katata, apat ang wire, tapos dun naman sa isa, dalawa lang yung wire. Yung dalawa na yun mga katata, yun yung papunta sa generator.
Tatalino, gaano ba kahaba dapat yung splicing niyan? Yung binabalatan nyo?
At least 2 inches po mga katata, para walang loose connection.
Tatalino, gaano po ba dapat kataba yung wire na ilalagay dyan?
Doon naman sa taba ng wire mga katata, kung ano na yung nakalagay sa main breaker nyo, yun na rin ang susundan nyo mga katata. Kung number 10 ang nakalagay sa main breaker nyo mga katata, yun na rin ang susundan nyo. Kung number 8, number 8 ang ilalagay nyo mga katata. Kung number 6 naman, number 6 ang ilalagay nyo mga katata.
Tatalino, ano ba yung mga number-number na yan?
Bali dun naman sa number of wire natin mga katata, ibig sabihin nung number 10 mga katata, yun yung standard na ginagamit natin sa mga bahay natin, no, mainline. Tapos kung marami kayong mga aircon mga katata, nagre-range na yan sa number 6 tsaka number 8. Yun na yung mga pang malaki ang mga bahay mga katata. Tapos kung talagang building na yung lalagyan nyo mga katata, nagre-range na yan sa 10. O mas higit pang mataba dun mga katata. Bali dito mga katata, pagka pala tinipan natin tong splicing natin, make sure na dagdagan na natin yung tape mga katata, para iwas na rin sa short circuit. Tapos mga katata, yung splicing natin na dalawang na nasa panel board, huwag natin pagdikitin kahit na paghiwalayin natin yung mga katata. Basta't lagi nyo lang tatandaan mga katata, dito sa paglalagay ng double throw, circuit breaker man yan o non-fusible, make sure lang na huwag natin pagdidikitin yung pumunta sa main line ng ating bahay mga katata. Tapos mas maganda mga katata, bago natin i-on to, gumamit muna tayo ng tester. Mamaya mga katata, tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng tester. Dito naman sa pag-splice mga katata, dapat isa-isa lang tulad ng sabi ng mga electrician mga katata. Lagi nating i-safety ang ating sarili. Make sure lang na natipan natin yung sa kabila mga katata bago tayo magbukas uli ng splicing mga katata. Para na rin sa ating kaligtasan. Kahit na wala pang power yan mga katata. Pasensya na kayo mga katata kung wala tayong gloves ngayon. Kasi during lockdown mga katata, ginawa natin tong video na to kaya bawal tayong lumabas, hindi tayo makabili ng gloves.
Tatalino, pwede bang breaker din ang ilagay ko dyan? Hindi non-fusible?
Pwede rin yun yung breaker ang ilagay nyo mga katata. Kung may budget tayo, breaker na lang ilagay natin. Ngayon kung medyo nagtitipid tayo mga katata, non-fusible na lang ang gamitin natin. Itong non-fusible na to mga katata, sundan natin kung ilang amperes yung main breaker natin. Kung 100 amperes yung main breaker natin, dapat 100 amperes din yung ilalagay natin na double throw. Ito yung non-fusible.
Tapos sa breaker naman mga katata, kung ano naman yung main breaker mo, kunyari 100 amperes mga katata, dapat dun sa isa 100 amperes din. Ngayon kung dun sa generator naman mga katata, kung 60 amperes lang yung main ng breaker ng generator mo mga katata, ganun din dapat ang ilalagay mo, 60 amperes din. Magkaiba silang dalawa. Yung isa 60 mga katata, tapos yung isa 100. Pero kung 100 amperes din yung sa generator mo mga katata, parehas ng 100 ang ilagay mo. Mamaya magbibigay ako ng diagram mga katata, para yun na rin ang susundan nyo pagka ginagawa nyo na to. Dagdag na rin sa kaalaman nyo rin mga katata. Ito mga katata, tulad ng pinangako ko kanina kung paano gumamit ng tester. Una natin testerin mga katata yung sa gitna. Dapat walang lalabas na reading dyan mga katata, 0-0 lang. Tapos dun naman sa pinakailalim niya mga katata, yun yung papunta sa generator. Dapat wala din lalabas na reading dyan mga katata pag nakapatay pa yung generator. Yung nakalabas lang na reading na 220 volts dyan mga katata, ito naman yung nasa taas mga katata. Dapat dyan meron na siyang naka-reading na 220 volts. Para yung sa gitna mga katata, pagka inon natin doon, magkukunek siya doon sa main line, papunta doon sa bahay natin. Tapos pagka tinanggal naman natin doon mga katata, pupunta naman siya doon sa generator. Kaya hindi sila pwedeng magsabay mga katata. Yun yung kagandahan nito, safety sa ating bahay. Yung iba kasi mga katata, ang ginagawa nila, sinasaksak lang nila sa outlet ng kanilang bahay. Medyo delikado yun mga katata. Lalo na pagka nakalimutan mong umaandar pa yung generator tapos inon mo na yung breaker, magsasabay yung dalawang 220 na yun mga katata, sasabog yan. Kaya wag tayong gagamit ng isasaksak lang natin sa outlet ng ating bahay. Yung iba naman mga katata, ang ginagamit nila, extension lang. Mas maganda mga katata, siya rin lang may generator tayo. I-tap na natin sa main line ng ating breaker para lahat ng ilaw natin mga katata, covered niya yun. Pag na-check na natin mga katata na nasa taas yung 220 volts, pwede na natin i-on mga katata. Ibig sabihin, tama yung pag-tap natin sa ginawa natin pag-wiring dito. Ngayon ito mga katata, itatry na natin.
Okay na. Okay na, patay ka.